For today's video guys, may ituturo ako sa inyo at i-share kung paano gawin hulog-hulog ang ating mga balon. Yung balon kunkunan ng tubig kasi dito sa amin napakaraming gumagamit ng aming balon at gusto ko gagawin na hulog-hulog para mapagkakitaan din. At saka bumili ako sa Shopee at i-unbox natin ang binili ko sa Shopee na water pump kung totoo ba talagang 2 horsepower at 1,000 watts yung kanilang water pump na aking binili. Bali ang presyo ng water pump ay nagkakahalaga lang ng 970 pesos. So tignan natin kasi doon sa aming tinatrabahuan sa napakalaking company, marunong akong mag-repair ng mga ganyang mga water pump. At yun na ang aming mga trabaho. Napakamahal ng mga water pump ng aming ginagawa pero sa Shopee 970 lang. So titignan natin kung ayos ba ito at kung maganda ba at malakas ba ang buga ng tubig. So let's go, i-unbox muna natin. Let's go!
Umana, uy.
So ito na guys ang ating parcel, dumating na at salamat sa ating delivery rider kasi napakabait ng ating
Dong maigo ka dong ha.
Ibidyo mo.
delivery rider at i-unbox na natin ang ating parcel na tubig machine, water pump na submersible pang deep well at pang sewage
Hawa di ako migo kasi kutsilyo.
Na oh.
pump.
Kabila ang karton na ang kanton. Karton.
Suga ng kartona mura may plata.
So ayan, so nakikita ko na yung ating box ay parang sa amin pa kinulata kasi napaka nayupi-yupi na yung ang kanyang karton, pero okay lang yan basta
<laughs> Wow! Ambi maburot-burot. Na.
Dira dong.
hindi lang mayupi yung nasa loob, okay lang yan.
Malagpot ka ha.
Yay!
So bubuksan natin.
Yay!
Bali yung puti na nasa gilid, hose yan.
Nakakaburot-burot. Hala!
Yan ang ating hose at mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kataas at gaano kaganda.
Oh, kanino tama oy. Down.
So ito na ang ating water pump.
Kakiyot sa bomba.
Napakagaan at maliit.
Uy.
So doon sa amin tinatrabahuan, napakaraming mga water pump doon, maliliit at malalaki at napakabigat, pero ito napakagaan.
Pati ka bomba pa kay cute. Papa! Ay, do. Oh. Oh shit. Oh shit.
So titignan natin kung ito ay
As lang din.
malakas ba bumuga ng tubig at kung high quality ba itong mga water pump nila.
Aray na dong. Na kaning bataan ni magsigi man sa duwa ni.
So kapag nasira ito, i-repair ko rin lang naman kasi madali lang naman ito i-repair at i-rewind ko yung
Tuon dako sa ning gamaya.
Dako man sad.
nasa loob nito para mas matibay siya.
Kung masisira siya ng madali. So titignan natin. So ito na siya, napakaganda. At ito ang ating hose, napakataas.
Na, that one.
So ang pinili ko yung 10 meters kasi yung balon namin ay napakalalim, nasa mga 8 feet.
Cute. Hose.
So itong 10 meters, sobra ito, pero mas maigi yung sobra kaysa makulang yung ating hose. So ayan. So yung hose natin ay para yung nasa fire hydrant at napakadali lang dalhin.
Hose clip.
So maganda ito kung ang inyong gamit ito ay doon sa mga may mga matubig na lugar tulad ng mga sewage, yung mga kanal na napuno ng tubig, or yung mga kahit
Kina mi? Hindi tayo naning hose kay lami kay kusog. Gamay pero baho dagko kay may unani dito man. Na kana mi.
Ano?
anong may pundo na tubig na gusto nyong kunan ng tubig, napakaganda ng ganitong water pump. So ito ay maganda sa mga yung may balon, pero hindi ito maganda sa yung mga deep well na mga gawa, yung mga deep well na gawa, hindi ito pwede itong water pump na to kasi malaki po ang ulo niya,
Kapita maning bumuha na garin. Ay, kana karon. Ini.
Wala na kuan mi.
malaki ang kanyang ang kanyang katawan. So sa ganito mga balon, pwedeng pwede po siya kasi malaki ang water pump, malaki yung diameter ng katawan ng water pump.
Kay ko eh para makabalo ka. Unsay gamit ana.
So inilublob ko na at ititesting natin kung malakas ba ang buga ng ganito mga water pump. So i-judge ko kung maganda ba ang kanyang kinalalabasan. So ayun, isinaksak ko na at napakalakas ng buga. Pero yung hose ay nangapiko. So aking i-straight para yung tubig tuloy-tuloy. So normal lang po yan kasi ang hose po ay parang spiral. At sa tingin ko naman napakalakas ng buga.
Yagi.
So ayan, 30 seconds lang
Hala, kasagan. <laughs>
Ako balde dong.
ng buga ng tubig sa isang balde ay mapupuno na.
Kung balde Marco, makatawa man nun. Ibutang ni man duwa ni butang.
So sa tingin ko
Eh, kay agas.
Ay, gusto kay agas.
malakas ang water pump na ito.
<laughs> Buling ko may anti na sa ikaw.
Pwede ito sa irrigation,
Ato balde.
pwede rin ito sa mga palayan.
Dong, pagkuha pagbalde dito dong. Imay na lang na tubig niya.
Kaso 220 ang
Iabo na lang iabo.
Ha?
input nito at hindi 12 volts, pero mas maganda talaga 220 para mas malakas katulad nito.
Iabo na ng balde kay atong kuanon. Iabo na ng balde. Ay,
Malakas siya bumuga, napakadali lang punuin yung balde.
Iabo ko ang kuan.
So mga tatlong balde, mga 1 minute lang and 30 seconds or pababa pa.
Hugas oh.
So kung i-rate ko itong water pump na to, nasa mga 10 ang ratings, nasa 8 ito.
Hose din na iya di. Ay buhi idong ha. Friends.
Pero titignan natin ang quality nito kung tatagal ba itong water pump na to. So kung hindi tatagal, i-repair natin at i-rewind natin yung nasa loob na mga
Mabuag gripo eh. Mabuag gripo.
mga windings niya.
Suki agas.
So ayan, napakaganda ng kanyang agos at malakas siya.
Dapin ko. Narbi kurinti na. Uli ko na.
Kaya
Nindot kayo hose.
Nya kay bawa na ka unsa?
40 liters per minute.
Tanaw na lagi. Para makabaw ka kapoy may explain.
Nya ang unsa ang water pump anak pa maagi di isa kuan na ihigot.
So guys, itong video natin ngayon ay pag-unboxing lang at pagtitesting ng ating water pump.
Bot na yung higot. Ayos raman sa di kayo.
So sa next nating video, sa part 2 nito, part 2 or part 3, ituturo ko sa inyo kung paano mag-wiring ng hulog-hulog na ganito nga setup ito.
Kana buti na tubig. Nindot ra di mo kuan. Hose.
So ihulog natin yan sa balon at gagawa natin ng box at saka i-install natin ng mabuti dyan sa ating tabay.
Kalimot ka duha yung idong.
Sa tabay ang pangalan namin ng aming balon dito kasi mga Bisaya kasi tabay ang pangalan ng aming balon dito.
Ibta ko na may balik isaksak.
So kahit ganito balon, mapagkakitaan din. So kung gusto nyo ang ating video, huwag nyong kalimutan na mag-subscribe, like, share, at click nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa next nating video.
Kusog pas kuan gripo. Kuha ko dayon gripo mag-ihi. Ah, dagan gyapon tubig.
So may part 2 ito at abangan nyo. Abangan nyo kung paano ito gawing hulog-hulog na piso.
Di ba kahubas? Ah.